Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mamas Greek Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natutugan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is Salubong Pasilip twenty twenty-five for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang mano balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, eto na. Tutunghayan natin anong eksena sa iyo ngayong two thousand twenty-five. Angel Spirit, please give me information po. There is a page of Cups, something on intuitions, no? Uy! May mga bagay ang pasilip sa'yo dito, unti-unti mo nang lalakas ang pakiramdam, lalakas ang loob mo. There's a fighting spirit ako na sense, no? Additional messages. So this is something the word card. Oh my goodness! There is a travel. Makakaalis ka na! No, some of you guys naghihintay ng alis. Eto na, makakalayag ka na. This is something that so there's a decision. May mga bagay na kailangan mo lang magdesisyon, no? Hindi ka ba ma-homesick if ever na makaalis ka na? Oh my God. Ngayon two thousand twenty-five, makakalayas ka na. <laughs> Additional messages. And of course, this is something the judgment, a wake-up call, no? This is a red flag. Umi-, um, uh, mag-ingat ka lang, no? Sa mga offer, no? There is something at transactions. No? Pagdating dyan sa ibang bansa, mag-ingat ka, baka mabudol ka, ha? Additional messages. And there's a effort for healing, no? There's a divine intervention. Kailangan mo maging kalmado. May mga paalala sa iyong ating divine na kailangan mo maging kalma. There's a solid foundation here, no? Parang papalawakin at papalakisin din ang iyong loob at ang iyong pakiramdam. This is a, uh, for a pentacle, for saving money, no? Kumbaga, unti-unti ka na makakaraos at unti-unti ka nang uh, makakaipon, no? Kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong finances dito. So let's see what is the Page of Cups. Represent what? Represent the Empress card. So this is the Empress card. Empress card. So something a rebirth, no?
Maaaring magkaroon ka ng panibagong eksena bukas at blessings, no? At maaaring may mga bagay na gumugulo sa iyong isipan, no? Kung paano mo babaguhin ngayon two thousand twenty-five ang uh, plano or yung gagawin mo or yung magiging uh, kahihinatnan mo dyan, no? Kumbaga, ano ba mangyayari sa akin sa two thousand twenty-five? Makakaalis na ba ako? Kumbaga, this is the moment, no? Maalis, makakaalis ka na. There's something in trouble then. Um, because there's something the World card, the Hermit card, spiritual awakening. Oh, spontaneous awakening. So, ibig sabihin, meron dito, guys, na parang liliwanagin sa'yo, no? Kung ano talaga yung life purpose mo, no? There is something, a leap of faith din, ako nasa sense, no? Kailangan magtiwala ka sa ating pong Maykapal dahil babaguhin ang mundong ginagalawan. There's a two of swords represent the ten of wands. So, there's a lot of burden. Marami ka ng hirap dyan. There's a lot of sacrifices and, and of course, uh, obligation, responsibilities, responsibilities, responsibilities. There's a decision that you need to make. Kailangan mo na tapusin, ha? Yung mga naging obligasyon na hindi mo dapat yan inako. There's a something in a judgment represent the King of Pentacles. Maging secure and practical ka na. No, kailangan, parang this is a pay attention na pinapaalalahanan ka na huwag ka na masyadong um, panay bigay, ganon. Kailangan mo na maging wais at maging mautak na at mag-save ng pera dahil hindi ka naman pabata, patanda ka na, di ba? Nag, uh, kumbaga, na, nagbabago na ang iyong lakas, hindi naman, hindi naman sa lahat ng panahon malakas ka. <coughs> Yeah, of course, there's a temperance represent the Tower moment for a major changes, no? Unti-unti rin magbabago yung kaganapan sa buhay mo at unti-unti na rin magkakaroon ng improvement and development. Parang pinapaalalahanan ka lang dito na kailangan maging kalmado kasi ikaw yung makakasira sa plano mo. No, yung pagiging aggressive mo. Kasi may mga pagkakataon din ako nakikita dito na dahil sa pagiging aggressive mo, magkakamali ka. Yun yung kailangan mo maging ingat. There's the Four of Pentacles, represent the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo, ha? Iwasan mo yung bisyo, iwasan mo yung luho, no? Kailangan mo mag- mag-ipon, mag-imbak. This is something the Page of Cups and because the Empress card. So this is the Queen of Cups by healing. Magkakaroon ka ng healing dito, guys, no? I mean, nasa sense ako, pinaglalaroan ka ng babae dito, guys. There's something intuitions, no? Maraming gumugulo sa utak mo. Pinaglalaroan ka. They're playing with you. Additional messages. The Worker, the Hermit card. So this is the Five of Cups. Regret and disappointment, no? Kumbaga may mga bagay na parang um, uh, makakaalis ka na sa mga disappointment, no? Kumbaga, um, yung mga nangyayari sa'yo, it's a life journey talaga or life purpose or um, life lessons. Marami kang bagay na matututunan. Pero itong yung panahon na para matapos na yung mga bagay na pinagdaanan mo. So parang mapufulfill na ngayon or maaaring ngayon panahon, ngayon yung two thousand twenty-five na matutupad na. And this is the Eight of Pentacles. Just focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And there's a Three of Wands by something celebration. And because the Three of Wands, something waiting for a ship or waiting for a result, no? Ito na, ito na hinihintay mo resulta, makakaalis ka talaga. There's a something trouble.
And the Eight of Swords, see? I told you. So, ibig sabihin, magiging kalmado ka. Magiging aggressive ka dito, two thousand twenty-five, magiging aggressive ka talaga. There's a lot of toxicities. Parang iaano ka nila dito. I parang pipigain ka nila para maging ano ka, para maging greedy ka or parang um, maging aggressive ka. Ganon. Papataasin ang tension mo, kaya kailangan maging kalmado. There's a Four of Pentacles because the King of Swords. Represent the Three of Pentacles. No? Mag-ingat ka sa pakikipag-collaborate transactions. There's a Five of Wands by something complication or or something argument. Meron dito parang pagtatalo. Mag-ingat ka sa pakikipag um, um, business partner or invest. Invest ha, mag-ingat ka. Kailangan mo nang kumawala dyan sa pag, uh, pagkakaroon ng investment. Guys, kailangan mo nang kunin yung ano mo dyan, yung shinare mo. Kasi magkakaroon ng problema po. Now, let's see additional messages for the outcome. There's a chariot card, you need to take action for this. No, ito na yung panahon at pagkakataon para unti-unti nang magkaroon ng development and transformation yung buhay mo. There's a develop, uh, there's a something evolution ako na sense. Talagang may pagbabago. And there's a Nine of Wands for a near to success. Akala mo walang improvement, but this is it, na magkakaroon ng changes talaga. And there's a Queen of, uh, Queen of Wands by confident. Lakasan mo lang loob mo. Lakasan mo lang pakiramdam mo. Kailangan mo lang maging matapang. Kasi the more na nakikita kang maaw, um, mabait, the more na nakikita nila na pinababayaan mo, the more na ginagangster ka nila. Kaya kailangan maging matapang ka at makita mo, makita nila na parang hindi ka hindi ka napapayag na gagangsterin ka or tatarantaduhin ka, ibabackstabber ka, ibabackstabbing ka, no? Kumbaga kailangan maging ano ka dito, maging uh, wise, no? Additional messages pagdating sa finances and career. And there's a Page of Swords, there's a spy looking, watching at you. Maraming sumusubaybay sa'yo. And there's a lot of transaction, messages, and phone calls. Ako nasisense, no? And there's a seven of Cups, there's a lot of opportunity coming in for you. And there's a something and information din ako na-sense dito. There's a spy looking, watching at you. At may mga taong sinusubukan kang guluhin para ma-distract ka. Mag-iingat ka. And because this is something the Eight of Wands, so a lot of transaction, travel. Alam ko guys, there's a lot of transaction talaga and there's a lot of messages, email, phone calls, talaga matatanggap ha. And this is something the Page of Wands. See, good news, may magandang balita. Pagdating sa career mo, pagdating sa finances. Additional messages pagdating sa love life. There's a Two of Pentacles and of course the Queen of Swords. Oy, ibig sabihin dito, unti-unti naman na makikita na magiging okay na ang inyong relasyon. No, maaaring magiging maganda na at balanse na kayo. There's a something give and take na din. At the same time, there's a something that Three of Cups is something celebration. Na magkakaroon din ng celebration dito pagdating sa inyong pagsasama. Oy. Maaaring, kumbaga, wedding or something, um, monthsary or either anniversary, ganon. Additional messages tayo.
Pagdating sa health, there's a Knight of Wands for slowly but surely and the High Priestess is something hidden agenda. Umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo. No? Kumbaga nakatago eh. Kumbaga, kumbaga may mga kinakain ka na iniiwas mong makita ng mga mahal mo sa buhay, no? Kung alam mong bawal talaga dapat sa sarili mo, alam mong bawal, you have a respect and discipline. No, kumbaga may mga bagay dito na nagiging aggressive ka din eh. Kapag hindi ka nakikita, sige ka urada. Kung bawal ka manigarilyo, iwasan mo manigarilyo. Kung bawal kang uminom, umiwas ka uminom. Kung bawal ka ng mga, mga matataas sa um, calories or something, uh, carbohydrates, umiwas ka po. Kasi may mga bagay na nakakasama talaga sa'yo dito. Mayroon ako nasa-sense dito na maaari nagbo-bloated ka at at the same time parang na, marami kang hangin sa katawan. No, umiwas po kayo sa nakakasama sa iyo, no? Umiwas ka sa mamamantika, sir. Nasa-sense ko dito. Mataas ang acid mo, no? Additional messages tayo pagdating naman tayo sa within Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Yin and Yang Oracle card represent what? Uy, there is a close off, guarded, protection at pangalagaan mo yung sarili mo, ha? Kasi walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo talaga. And this is something distance. Dumistansya ka, time out, no? Kailangan mo dumistansya sa mga toxicities or either sa mga bad habits, no? And because this is something called detachment. See? Detachment and coldness. Kailangan mong umiwas sa malalamig or something na ano, kailangan mo ng dumistansya sa mga taong alam mo na iba yung pakiramdam mo sa kanila, ganon. And this is something unity, no? May pagkakaisa dito or may pagtutulungan dito. Let's see what is the magical fairy messages. Magical fairy messages represent debt paid off. So, lahat daw, lahat daw na mabibigat, bitawan, pakawalan mo na, ha? Kasi may mga bagay na hindi makakatulong sa'yo dyan. Kailangan mo nang palayain yung sarili mo sa mga bagay na nangyari from the past. And there's a new home, no? Magkakaroon ka ng bagong bahay dito. Oh, manifest it, guys. Claim it. No, magkakaroon ka na ng bahay for two thousand twenty-five. So, for synchronicities, let's see, guys. Bravery, I told you. Diba? Kailangan mo maging matapang. Diba? There's a bravery. Kailangan mo maging matapang at mabagsik, ganon, palaban. And there's a healing. Magkakaroon ka ng healing dito and there's a roots, no? May ugat talaga ng eksena. Kaya kailangan, kumbaga nasanay eh. Para kaya kayo naabuso kasi nasanay. No? Let's see what is the Romance Angels. For Romance Angels represent what?
Honesty and truth, na kailangan mo maging tapat at maging totoo sa sarili mo, no? Pagdating sa buhay pag-ibig. And hindi pwedeng kinikimkim mo, tinatago mo kung ano yung nangyayari sa inyo dalawa, kung ano yung nangyayari sa inyong relasyon. Kailangan kung ayaw mo sa kanya ng ganito, kailangan maging totoo ka. And this is something um single, no? Some of you guys single dito. No, not in relationship, diba? Single and ready to mingle. Ganon. So let's see what is um Archangel Michael messages. Guarded and protected. Wow! You're being guarded. No, protektado at ginagabayan ka ng ating angel spirit guide. At the same time, use your imagination and you see the answer, no? Gamitin mo to na mas matalas sa intuition dahil makikita mo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo kung gagamitan mo ang iyong kakayanan at kaalaman, diba? Masyado kang creative, guys. Let's see what is additional messages for chakra. And there's a despondence, no? Kumbaga parang tuliro ka, magulo ka, and rejections, no? May marami talaga nang gugulo sa'yo. Ito yung sinasabi ko kanina na parang ginugulo ka, dinidistract ka, kaya kailangan marunong kang, di ba, ano, pakawalan yung uh, nasa utak mo. Kaya pala there's a something intuitions dito or something na parang pinaglalaruan ka. Balisa ka, magulo utak mo. Kaya ka bloated, palipadangin to, may palipadangin po kayo. Additional messages for the uh, for the messages for Angel Spirit. And there's a heart desire. Kung ano gusto sa ano gusto mong gawin, sundin mo kung ano may makakapagpasaya sa iyo. And there's an oracle card. Oy, kumbaga there's an answer. No? Kumbaga alam mo na yung kasagutan eh. And this is something support with the guidance, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit guides. So let's see guys, no, what is the Moonology? Oh, I told you, it's step out of your comfort zone. No, it's step out of your comfort zone. And of course, uh, it's time to re- to take an action. Sabi ko na nga ba, kailangan mong kumawala sa mga kinakatakutan mo, sa pinapangambahan mo. Kailangan mo maging matapang, maging malakas. Ganon. Kailangan palaban. Additional messages with the angel spirit guides. No? Angel spirit guides, give an information. Kasi inaabuso ka eh. And there is a something unlikely. May mga bagay na hindi mo matatanggap or may mga bagay na hindi mo, kung hindi mo gusto, wag mong gawin. And there's a wait. Marunong ka maghintay ng mga opportunities. Oh, see, there's a lot of opportunity coming in for you. Di ba? Marunong, marunong ka maghintay dapat. Na wag mo ipinipilit, wag mo dapat, um, kumbaga minamadali. No? Hayaan mo mag-fulfill yan naturally, guys. Additional messages with the Archangel Raphael. And there is a use your healing, uh, natural healing abilities. No, may, kumbaga massage therapist to. May nasense ako massage therapist, guys. Kaya mo, kaya ka tin, kaya ka tinarget sa palipad hangin kasi sinusubukan, sinusubukan ito kung kaya mo mag-release ng mga hangin. Kasi nga, naghihilot ka. Oh. Or marunong ka maghilot. Iwasan niyo maghilot kung wala kayo protection, guys, ha. For the energy represent what?
And there's an angel of uh, angel of balance. So, kailangan mo maging balance, guys, ha? Emotional, physical, and mental, guys. And because this is something uh, all tied up. No, kailangan mo kumawala for uh, negativities, for toxicities. No, it's time na para pakawalan yung takot at pangamba. For Romance Angels represent what? And there's a codependence. Or dalawa, ay, there, there's a double clarification, ha. Meron ditong addictions pagdating sa relasyon. Umiiwas kayo sa mga temptation, guys, ha. Additional messages with an angel spirit. Or mayroong mga bagay na, na nakakasira ng inyong relasyon. Baka may mga bisyo kayo or luho. Alisin nyo yun. There's a guilt, no? May taong may galit talaga sa'yo. Additional messages with an angel spirit. And there's a healing, guys. Magkakaroon ka talaga ng healing dito, oh. And because this is something uh, enlightened. May mga bagay na liliwanagin sa'yo. Or magliliwanag tungo sa kagalingan. And fall into my arms. So this is something surrender. May mga bagay na dapat mong pinapakawalan. No, may mga bagay o paniniwala ka na, na, na um, iba sa nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. So, kailangan mo magtiwala at maniwala. For Jesus' loving quotes, nothing shall be impossible to you. No, pagdating sa'yo, walang imposible. Kaya kailangan mo maniwala at magtiwala. No, na lahat ng mga bagay na gusto mo mangyari ay magaganap. Alisin mo yung doubt and fear, guys. The more na parang wala kang confidence sa sarili mo, the more na parang magkakaroon ng mga mistakes and of course, uh, misfortune or um, uh, uh, pagkakamali, kabiguan, ganon. Let's see what is the angel's number. Kapag hindi ka kasi parang um, confident sa ginagawa mo, magkakamali ka talaga. Kailangan lakas loob mong um, maging matapang na kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo, dapat alam mo. For an angel's number represent a twelve twelve for persistent. Kailangan tuloy-tuloy. No, kailangan hindi pa iba-iba. And there's an oh, happy day, an uh, sample of opportunity related to your life. Purpose in a just an, around the corner. Take immediately actions once in a pop up. Of course, a lovely partnership or an epic romance is also the cards. See, pagdating sa love life, na nandito na eh. Kailangan mo lang maging balanse ang iyong uh, emosyon, ang iyong idea, yung thoughts, knowledge. Kailangan mong maging um, iisa, no? Kailangan buuin mo yon ng uh, mas malawak at uh, mas matibay, no? Kailangan lahat ng opportunity na darating sa iyo, kailangan mong aralin at kailangan mo pang may mga bagay na matutunan. Kailangan mong uh, mas palawakin ang kaisipan mo. Ang pinakamahina ka dito ay ang pinakamahina sa'yo, yung utak, no? Dito ka tina-target. Kaya parang ginugulo yung utak mo dito para hindi ka makapag-create ng eksena. Ito rin yung nagiging kalakasan mo, ang utak, ha. Maaaring marami kang, uh, you are also creative, creative, no? Sa lahat ng mga gagawin mo, on craft, no?
Maaring ang trabaho mo by crafting, no, diyan ka tina-target. Kaya siguro, um, diyan ka nilagyan ng mahina, no? Para pampahina or para magawan ka ng eksena para para hindi ka mag, uh, magtuloy-tuloy yung ginagawa mo. No, dinidistract ka sa madaling salita. So let's see what is additional messages with the uh, messages of life. Messages of life represent, oh my goodness. Messages of life represent consciousness. See, kumbaga nagkaroon ka na ng gut feeling eh. Kaso hindi ka naging aware sa nangyayari sa'yo. No? Kumbaga may mga pumasok na sa utak mo pero hindi mo um, kumbaga nag-take ng action, pinasawalang bahala mo. So see, I pay attention to every thought and feeling that I manifest. My outer world reflects my inner consciousness. I pour the light of my awareness on my most constructive thoughts so they will grow and produce the experiences I want. Mindful of what I create in this universe, I become an expression of divine light. So see, kumbaga ngayon mas ano may mas tinanggap mo na na kung ano man yung mga papasok sa isip mo, sa kung ano man yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng ideas and thoughts, kumbaga ginagawa mo na. No, nagti-take ka ng actions. At the same time, mas pinapalawak mo ito. So, it's a good part. Ngayon, twenty twenty-five, ito yung mga panahon na mas magpapalawak sa'yo ang um, kaisipan mo kung paano mo papalawakin ang mga magaganda pang opportunity na ihahain sa'yo. So, this is the moment para mas lalo kang yumabong at mas lalo kang lumakas. So, guys, this is um, Salubong Pasilip twenty twenty-five for the sign of Libra. So, Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na manumbalik sa inyo. So let's see guys. And in the next video. So maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!